Magandang umaga at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wabarakatuh mga guys. Uh, dito dito naman tayo, bumalik tayo dito sa dati uh, kahapon pinuntahan natin na uh, tinaniman po natin ng saging, mga saging. Uh, mapapansin po natin na medyo malinis na po at uh, itong mga saging natin, mga puno ng saging natin ay medyo malalaki na. Si, uh, mayroon ng mga itong iba, mayroon ng mga anak katulad nito, oh, mayroon ng anak. Ito. Okay, okay. So, ibig sabihin, uh, nabubuhay na to sila. Uh, at uh, hihintayin lang natin pag lumaki ito at uh, itatra- itatransfer natin dito sa mga area na wala pang uh, tanim. So, ang plano ko dito, kahit maliit ang ating area, uh, kapag uh, ano, uh, may mga tanim, may laman, ay nakakasuporta din sa araw-araw na pangangailangan ng ating pamilya. Uh, ang plano ko dito ay uh, dadagdagan ko ng mga ibang prutas. So, at least ma-maximize natin yung area. Uh, uh, tulad ng sinabi ko, kahit maliit, pero uh, uh, may laman. Kaysa na naman malaking area na wala namang laman. So, ito, uh, lagi natin na pinupuntahan dito. So, sa susunod na mga araw, magbibigay ako, mag-upload din ako ng bago, panibagong uh, uh, ano natin, uh, uh, video natin para at least ma uh, update po kayo uh, tungkol dito sa ating uh, ginagawa. So guys, uh, ina uh, inaanyayahan ko po kayo na sana po ay uh, tuloy-tuloy po ninyong isuporta itong uh, ginagawa natin. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong mga suporta. So maraming salamat po sa inyo sa inyong panonood. At uh, sa susunod magkikita-kita pa rin tayo. Maraming pong salamat uh, once again. At assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.